Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Boston Celtics sa pagkakapanalo nila sa Game 3 ng NBA Finals. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang sinasabing liligtas sa kupunan ng Dallas Mavericks. Dahil nga mga katrops, sa pagkakapanalo ng Boston Celtics sa Game 3 ng NBA Finals laban sa Dallas Mavericks ay umangat na nga sila ng 3-0 sa kanilang serye. Ibig sabihin, isang panalo na lamang nga po ang kailangang makuha ng kanilang team upang tuluyan na nilang makuha ang kampyonato ngayong season. Pero hindi rin naman nga nila iyan magagawa kung hindi dahil sa kanilang mga manlalaro na sina Jaylen Brown na nagtala ng 30 points, Jayson Tatum na kumuha ng 31 points, at si Derrick White na gumawa rin naman ng 16 points kasama na dyan ang kanyang nagawang crucial 3-pointer para masil ang kanilang panalo at makuha ang kanilang commanding 3-0 lead sa NBA Finals. At kasabay nga mga katrops, ng pagkakapanalo ng Boston Celtics sa kanilang Game 3 ay sinabi nga po ni Jaylen Brown na bagamat man nga masayang masaya siya sa kasalukuyang kalagayan ngayon ng kanilang team ay hindi pa rin naman nga tapos ang kanilang trabaho gayong kailangan pa nga nila na manalo ng at least isa pang laro. Naniniwala na nga po si Jayson Tatum na experience nga daw talaga ang best teacher gayong ginamit nga nila ito upang magawa nila na manalo sa kanilang Game 3. Ibinulgar rin naman nga nito na pinanood nga daw sila ni Coach Joe Mazzulla ng UFC film upang sa ganun ay hindi sila sumuko agad sa tuwing nadedehado sila sa kanilang laban. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa sinasabing liligtas sa kupunan ng Dallas Mavericks. Kasunod nga mga katrops, ng pagkatalo ng Dallas Mavericks sa kanilang Game 3 ay nagdedelikado na nga talaga sila na moalis o masweep ng Boston Celtics sa kanilang serye sa NBA Finals since wala pa nga ni isa mang kupunan sa history ng liga na nakakapag-comeback mula sa pagkakabaon nila sa 0-3. Kahit man nga nagtala na ng malaking punto si Kyrie Irving ay hindi pa rin nga ito naging sapat para manalo. Isa pa, bukod nga sa merong iniindang injury ngayon si Luka Doncic sa iba't ibang parte ng kanyang pangangatawan ay parati rin naman nga itong nagrereklamo sa mga referee imbes na mag-focus sa kanilang laro. Kaya mismong mga NBA analyst na nga ang nagsabi na malaki na nga talaga ang tsansa na matalo na ang Dallas Mavericks sa NBA Finals sa kanilang Game 4 o kung hindi naman ay sa kanilang Game 5 sa pagbabalik nila sa TD Garden.
May ilan na rin naman nga ditong mga fans ang nagsabi na hindi nga talaga kaya ni Irving na makakuha ng kampyonato nang wala ang tulong ni LeBron James. Sa madaling salita, kailangan na nga talaga nila itong kunin sa darating na pagbubukas ng free agency market, gayong ito lang naman nga ang nag-iisang magliligtas sa Dallas Mavericks at makakatulong sa kanila upang makakuha ng titulo next season. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.